Seven steps ng pagyaman. Una is magkaroon ng additional source of income para tayo ay makaipon sa ating alkansya. Ito yung tinatawag kong financial foundation. Eh, mas mabilis natin ito mapupuno kung maganda yung cash flow natin at maganda yung income natin. And pangalawa, bayaran mo lahat ng iyong utang. Siyempre, ang utang, yan ang malaki ang interest. At syempre, hindi tayo makamove forward sa ating personal finance kapag tayo ay may binabayarang utang. And then, pangatlo, mag-ipon ka para sa iyong emergency fund. Para pag may emergency sa pamilya, hindi tayo stress at hindi kailangan mangutang. And then, pang-apat, i-invest mo ang 10 to 20% ng iyong income sa retirement. Ito naman yung part ng ating investment. And panglima, mag-ipon ka para sa college fund ng iyong anak para makapag-aral siya sa gusto niyang school at course. And of course, bayaran mo ng maaga ang iyong mortgage. Mas mabilis tayo makabayad ng ating mortgage, mas mawawala yung stress natin at may peace of mind tayo. And of course, number 7, magbahagi ng tulong sa iba. Siyempre, pag generous tayo, eh, mas naa-attract natin yung blessings. To know more about savings and investment, message mo lang ako sa FB, Roann Celis Capistrano.